Magandang araw sa lahat. At ngayon ay panibagong paksa ang ating tatalakayin na hinggil sa komunikasyon. Bago natin to simulan ay punta muna tayo, pagnilayan muna natin ang hinggil sa salitang wika. Ang wika ay isang kasangkapan ng isang individual upang magkaroon ng pagpapahayag ng kanyang damdamin. Kung mayroon kang kausap, ginagamit natin ang wika upang lubusan nating maunawaan ang gusto niyang iparating. Ayon kay Henry Gleason, sinabi niya na ang wika ay isang masistemang balangkas na sinasalitang tunog na pinipili at sinasaayos sa paraang arbitraryo upang magamit ng mga tao na kabilang sa isang kultura. Sa makatuwid po, ang wika ay isang importanteng salik sa komunikasyon. Ito ang isang tulay upang ang dalawang taong nag-uusap ay nagkakaintindihan. Mayroong mga katanungan dito na maaari ninyong sagutin or i-comment, i-comment sa baba ang inyong mga uh, saloobin o opinion ninyo hinggil sa mga katanungan. Unang katanungan, paano ba maging epektibo ang isang komunikasyon? Paano ba natin masabi na mabisa ang ating uh, pagbibigay ng mensahe? Paano ba natin masabi na nakuha ng isang tao o ng tagapakinig ang iyong ibinigay na mensahe? Ang mabisang komunikasyon na hindi lamang tungkol sa kung ano ang ipinahahayag na mensahe, kundi pati na rin kung paano ito ipinararating sa mga manonood o tagapakinig. Sa iba't ibang personal at interpersonal na sitwasyon, binubuo ang mensahe batay sa layon, pangangailangan ng mga manonood, at konteksto at pagpapahayag ng mensahe. Malaki ang impluwensya ng tono at pagpili ng salita sa pag-unawa at pagtanggap ng mensahe. Madalas na nangyayari ang hindi pagkakaunawaan hindi dahil sa mismong ipinahayag na mensahe, kundi sa paraan ng pagpapahayag nito. Kaya sa pangalawang katanungan, mahalaga ba ang tono sa pagpapahayag ng ideya? Mayroon ba kayong mga halimbawang karanasan na maaari ninyong ibahagi, ikomento na dahil sa sinabi mo, paraan ng pagsabi mo ay nagkaroon ng alitan sa iyong kausap? Pangatlong katanungan, pumipili ka ba ng salitang gagamitin sa iyong kausap? Okay, ito, ito ay inyong pagnilayan at maaari ninyong ikomento sa baba kung ano ang inyong mga kasagutan. Maganda, maganda rin kung mayroon kayong mga sariling karanasan hinggil sa mga ito.
Punta tayo sa mga kakailanganing elemento. Ito ang mga kinakailangang isinaalang-alang upang maunawaan kung paano nakakaapekto sa wika ang layon ng mensahe. So, kailangan ninyong alamin kung sino ang audience, sino ang manonood, o sino ang tagapakinig. Pangalawa, ano ang layunin ng isang mensahe? Dapat malaman ninyo kung ito ba ay manghikayat, kung ito ba ay mangaliw, o iba pang uh, layunin ng iyong mensahe. Ano ang konteksto? Ano ang sitwasyon sa pakikipag-usap o pakikipagdialogo ng dalawang tao o pakikipag-usap mo sa isang tao? Dapat itong tatlong ito ay mahalaga na malaman upang maging mabisa ang isang komunikasyon. Uulitin ko, ang tagapakinig o manonood, sino ang makikinig o babasa? At ano ang kanilang pinanggalingan? Ano ang kanilang relasyon? Ano ang kanilang inaasahan? Pangalawa, bakit ipinapahayag ang mensahe? Layunin ba nitong magbigay ng impormasyon? O layunin ba nitong magbigay ng hatol? Pangatlo, saan at paano nagaganap ang isang komunikasyon? Yan ang tatlong elemento na kailangan ninyong alamin. Susunod tayo, punta tayo sa pagkilala ng tono sa komunikasyon. Ang tono ay maaaring makikita natin sa una, sa pasalita at pasulat. Maaring sa pasalita, yung pagbigkas, yung diin natin sa pagsabi natin ng mga salita o pangungusap. Sa pasulat naman, dumidepende sa mga bantas na ating ginamit. Halimbawa, sinabi. Ito ay pareho ng mga salita at pangungusap, pero kung yung tono ng pagsabi mo, naiiba ang kanyang kahulugan o interpretasyon. Napaaga yata ang pagdating mo. Napaaga yata ang pagdating mo. Napaaga yata ang pagdating mo. So yan yung mga halimbawa ng pasalita. Kung ito naman ay pasulat, dapat alam ninyo kung paano ginagamit ang tuldok, tandang pananong, at tandang padamdam. Kapag patandang padamdam, tandang padamdam, ibig sabihin yung emosyon ay sobrang buo, galit. Pwedeng ganon. Pan- pwede rin ang patanong, no? Parang nag-alinlangan o iba pa. Tuldok naman yung tuloy-tuloy na pagpapahayag ng ideya. Kung alam ninyo kung paano alamin ang mensahe sa pamamagitan ng tono ng pasalita ng isang tao at tono sa pasulat ng isang tao, walang magkakaroon ng misinterpretation kumbaga. Walang alitan na mangyayari kung marunong tayong manuri ng isang pahayag ng isang tao.
Punta tayo sa mga karaniwang kategorya ng tono. Nandyan yung magiliw, no, yung mainit ang pagsuporta, ma-, kumbaga yung pakikipag-usap, sobrang saya ng kanyang, uh, mga pahayag, no, mararamdaman mo yung emosyon na sumusuporta talaga siya. Formal, may istruktura at magalang, gumagamit ng po at opo, yung mga salita hindi shortcut. Kung ano ang tamang baybay ng mga salita, yun talaga yung ginamit. Mayroon ding sarkastiko, kumbaga pabiro, yung iba ay, uh, masakit siya pakinggan kung atin talagang titingnan kung anong kahulugan ng kanyang sinabi. Sunod naman ay maunawain, no? Nagpapakita ng malasakit. Ito'y karaniwan, marami pang iba't ibang anyo, pero ito yung mga karaniwan lang. Meron ding tuwid o parang direktang pahayag, no? Parang walang paligoy-ligoy. Ano talaga, kung ano yung, uh, gustong sabihin, sinabi talaga. Yan yung karaniwang kategorya ng tono. Punta tayo sa panghuli. Bilang panghuli, ano kaya ang ating natutuhan sa araw na ito? Maaari ninyong ikomento kung ano ang inyong natutuhan. So bilang kabuuan, no, ang tono ay nagpapahayag ng saloobin sa paksa o sa tagapakinig. Hindi lamang ito nakaayon sa nilalaman ng mensahe, kundi pati na rin sa paraan ng pagbigkas o pagsulat. Sa pasalitang komunikasyon, nakikita ang tono sa pagtaas-baba ng boses, pitch, di ba? Pwede yung bilis, pwede yung lakas, o pwede yung intonasyon. Halimbawa ng sinabi ko kanina. Sa pasulat na komunikasyon naman, kinakailangang gamitin ang pagpili ng salita, estruktura ng pangungusap, bantas, at antas ng formalidad upang maipahiwatig ang tono. So sana ay marami kayong nakuha sa araw na ito.